Ito po mga D'fixman, meron pong dinala sa atin dito na motor. Kinarga lang po ito sa tricycle kanina mga Fixman, kasi hindi na ito umaandar. Sabi ng customer mga Fixman, hindi raw ito ma-kick. So subukan natin. Ayun. <clears throat> Tigas nga mga Fixman. So posibleng nag-stack up yung piston nito or may iba pang dahilan mga Fixman. So top overhaul natin ito. Itong video.
Hello mga kapixman. Wala na na-play.
Oh, ito na po mga Fixman. Ito pala yung dahilan kung bakit nag-stack up mga Fixman na hindi na makik. Natuyuan ng langis ito mga Fixman. Nag-stack up yung cam follower nito at yung cam lobe niya mga Fixman, no, tingnan nyo, kinain na ng cam follower kasi hindi na nasusuplayan ng langis. Ito yung mangyayari mga Fixman, kapag wala ng langis yung motor, ang friction mga Fixman, steel to steel na o wala na siyang protection. Ito yung nag-stack up mga kapixman. Ito yung cam lobe at saka cam gear. Ito yung hindi na umiikot mga Fixman, kaya hindi na makakik. So, tingnan nyo mga Fixman, oh. Paikutin ko mga Fixman. Matigas mga kapixman. So ito yung posibleng nag-stack up. At ito rin mga Fixman, yung intake valve niya, pudpud na rin. Kailangan na rin natin itong palitan. So loose compression kasi mga Fixman, kapag nag-leak na yung intake valve or exhaust. Ito yung exhaust mga Fixman, so far okay pa yan. At ito naman yung piston ring mga Fixman, ito yung dahilan kaya natuyo ang yung langis kasi kumakain na siya ng oil. Mataas na yung gap ng piston ring mga Fixman, iparebore natin ito. Ito yung cam follower niya, kinuha ko na sa block. Kailangan na rin itong palitan mga Fixman. Hindi na maganda to. Ayan, dalawang cam follower at isa yung cam lube. Yung cam lube at cam gear. Ang valve seal mga Fixman, palitan na rin natin ito ng bago. Valve seal po tawag dyan mga kapixman. Yan po. Dalawa po yan mga Fixman, intake at saka exhaust. So ito na yung mga pinalit natin mga Fixman. Wizard na Skygo pala yung kapareha ng Motorstar mga Fixman. Ito yung rocker arm niya or cam follower. Ito naman yung intake valve mga kapixman. Magkaiba sila ng Wizard at saka Motorstar. Wizard yung binili natin mga Fixman kasi mahirap hanapin yung sa Motorstar dito. Inikot ko na yung buong bayan dito mga Fixman, wala akong makita kaya i-convert na natin ito. Magkasing taas at magkasing laki sila mga kapixman, pero yung sa lock lang ng cutter valve yung diferensya. Ito yung sa taas. Tingnan nyo po mga Fixman, oh, magkaiba sila ng sukat. Ayan. So ang solusyon natin dyan mga Fixman, papalitan rin natin yung cutter valve niya mga Fixman, para magpantay doon sa sukat ng lock. Ito po yung cutter valve ng Motorstar. So nasa taas yung lock niya. Ayan. Kasi mababa yung lock sa intake mga Fixman. At ito naman yung sa Wizard na Skygo. Ito yung cutter valve niya mga Fixman, no. Tingnan nyo, nasa baba yung lock mga Fixman. Yan lang yung solusyon natin dyan mga Fixman, kasi hindi talaga tayo makabili ng pang Motorstar na intake valve. So yan na yung remedy natin mga Fixman. So walang problema yan, goods na goods yan mga Fixman. Ito naman yung piston kit na binili na natin. Pinaribor natin yung block mga Fixman. Ito yung dalawang valve seal at ito yung cam gear at kasama na yung cam lube. Set pala yun bibilhin mga Fixman. Nag-grind tayo ng intake valve dyan mga Fixman, kasi bago yung intake valve kailangan i-grind para pag-setting sa valve set ng cylinder head mga Fixman. Kasi pag hindi nyo yan nag-grind, posibleng sisingaw yan, loose compression mga Fixman at walang matinong minor yan. Posible pang hindi aandar mga Fixman. I-grind lang natin yan. Ito na po, natapos na natin mag-grind mga Fixman. Siguro okay na ito. Pagkabit natin ito mamaya mga Fixman, itislik natin ito kung okay na ba. Pag hindi na tumagas mga Fixman, okay na po ito. Yan. So yan na yun mga Fixman. O, kita nyo, pareha silang sukat mga Fixman. Tislik natin ito mga Fixman. So goods na. Kabila naman. So goods na rin mga Fixman. Ito pala yung cam gear mga Fixman.
So sa
Set na yan kasama yung cam lube. Sa paglagay nito mga Fixman, tingnan nyo may U-mark yan mga Fixman. Kailangan yan ma-align sa U-mark ng timing gear mga Fixman. Tingnan nyo. Yung sa loob mga Fixman, pansinin nyo may U-mark din doon.
So kailangan nyo lang i-align yan mga kapiksman kasi yan yung timing ng pushrod na motor. Lahat ng pushrod na motor mga kapiksman, ganyan yung timing. Kailangan nyo lang i-align yung U-mark niya para ma-timing nyo mga kapiksman. Ayan o, U-mark. At doon sa timing gear may U-mark din mga kapiksman. Ayun o. Align nyo lang yan mga kapiksman. Ito na pala yung cylinder natin mga kapiksman na nakuha na natin sa machine shop. So pinaribor natin ito. Medyo masikip lang yung pag-rebore mga kapiksman. Kailangan lang natin sabihan yung customer na ipa break in lang para hindi mag-overheat. So ito na po mga kapiksman, na-assemble na po natin. So ito na po yung itsura niya mga kapiksman. Mag-adjust tayo ng valve clearance na to mga kapiksman kasi na-reset yung valve clearance nito. So sa pag-check ng valve clearance mga kapiksman, dapat nakatap na yung piston at saka naka-timing na mga kapiksman. So dito yung timing niya mga kapiksman. Sira kasi ito, naputol, so hindi ko matanggal. Pero natap ko na yung piston kanina mga kapiksman. Sa pag-adjust pala ng valve clearance mga kapiksman, kailangan dapat may feeder gauge kayo para hindi tayo maghula-hula mga kapiksman. Yung intake pala nito mga kapiksman, 0.4 mm lang yung adjust natin dito at saka yung sa exhaust, 0.5 mm mga kapiksman. So, goods na ito mga kapiksman. Okay, subukan na po natin mga kapiksman. Tingnan natin kung okay na ba yung andar niya. So, yun mga kapiksman. Goods na po ito. Test drive muna natin mga kapiksman.